Oh, magandang hapon mga amigo, mga amiga. Aray ko. Eto na naman kami. Oh.
Wow. Puro.
Kasama ko ulit si Tia. Pupunta kami sa balon. Ayan ang balon. Ay, wala pa pala yung balon. Malayo pa.
<clears throat>
Ayan. Pasyal-pasyal tayo sa aking ano, aking kagubatan.
Yan.
Wala naman nakakaalam, Tia, eh.
Sa kabundukan.
Ayan ang maisan. Mais. Do you like mais? Tia, ikaw ya. Do you like mais?
Yes.
<laughs> Ayan, Tia, oh, may sapa.
Ang linaw pala ng tubig.
Ayan, ang sapa.
Yan, malinaw ang tubig, no?
Oh.
Maisan. Yan.
Ngayon lang kami napunta din eh. Nakita ko lang kasi sa isang vlogger, Tia. Mayroon palang balon dito.
May ano, balon.
Oo. Ayun, oh, may sapa pala eh.
May sapa, balon.
Saan kaya saan gagaling yung sapa na yan?
Galing doon sa ano, pinakabundok. Hindi namang maligo dito.
Oh, malinis na ay. Noon wala pa tong bato-bato na to, parang malupa-lupa pa.
Oh.
Ayan oh.
Ito yung balon. Aray! <laughs> Muntik na ako malaglag.
Ayan ang balon. Malinis yung balon dito kaysa doon sa kabilang ano no.
Malinis dito.
Nagba-vlog kami. Nagpapanggap kami vlogger. <laughs>
Yan.
Ayan. Buti hindi mainit ngayon. Oh.
Kaya.
Dito tayo sa may ano, parang mini sapa. Dito na lang kaya kuya maglabaya.
Pwede.
Mas maganda rito.
Pwede namang maglaba.
Ayan oh.
Tanim ka.
Oh. Diba?
Pwede nga maligo dito.
Ang tanong ko saan galing ang tubig na to? Baka doon sa may palengke. Sa may imbornal. May isda? Wala.
Dati may isda dito, tinanggal-tanggal lang.
Oh. Ilog talaga to dati? Paano masabi?
Ay, hindi pala sa ilog.
Ano lang?
Ano lang to? Ano, ilog ba yun?
Ayan ang mini sapa. Ngayon lang ako nakarating dito.
Nag-video kayo, te?
Hi ka naman.
Hello!
Hi mga guys.
Hello, guys!
<laughs> Hello guys.
Geng-geng tayo, guys!
<laughs> Ano daw?
Geng-geng.
Ano yun?
Geng-geng. Geng-geng.
<laughs> Hindi ko alam yun eh. Ngayon ko na narinig yun.
Guys, subscribe kayo dyan. Subscribe kayo.
Ah. Oh.
Ba't hindi kayo nag-subscribe? Baka
May bayad yung subscribe daw eh.
subscribe kayo.
Ayan.
Kung ano,
Ya! Gusto ko nang bumitaw. <laughs> Ayan, maganda rito. Dito ya, oh, maganda rito ya. Medyo malinaw pa. Uy, ngayon na ako nakarating dito. Ayan. Oh, ayan ang kagubatan. Wow! Biruin niyo mga amiga, amigo, meron ako natuklasan na hindi ko pa napupuntahan ngayon lang. Nakita ko ito sa nagba-vlog. Akala ko napakalayo. Ngayon, sabi ko, puntahan ko nga yun kasi ang ganda ng view. O, di ba?
Sige, maligo.
Nakita ko lang to, tiya eh.
Maligo ka na.
Oh.
Lumangoy na.
eh, bawal dyan maligo. Madumi yan.
Ano ba yun?
Oo nga. Parang galing nga to sa ano eh, doon sa may palengke. Ayan.
Dati may daanan dyan to.
Saan?
Diyan eh.
Papunta doon? Meron naman ah, ito oh. Oh. Diba? Paano pagka ano, matagal ka na ba dito?
Opo. Ay, hindi pa po.
Ha? Ay, hindi pa.
Ayun pa lang.
Paano kung malapit ka lang dito, oh? Baka mamaya may alumatok, no?
Malay mo, may ahas eh.
Ay, wala naman. Ikaw naman, tinatakot mo naman ako. Saan ba bahay ninyo?
Diyan lang po ate.
Ah.
Oh shit! Baka mawala ko.
Ngayon lang ako nakarating dito eh. Nakita ko kasi sa ano, yung nagba-vlog din na taga dito lang din.
Sino?
Ewan ko sinong ano, nadaan lang siya sa ano, sa may Facebook.
Saan na?
Dito siya nag-vlog, te?
Oo. Kaya sabi ko, parang dito lang din yan sa Lagman ah.
Tara, tingnan.
Kaya sabi ko kay doon, punta tayo doon.
Linaw dyan, oh.
Oo nga. Kaya lang di naman yata pwedeng maligo eh kasi parang galing yata to sa ano eh.
Baboy yan.
Babuyan.
May baboy dyan, oh. Dyan
Maganda lang dito maglaban ng basahan.
Oo.
Hmm.
Doon sa dulo, te, ayaw niya pumunta.
Saan? May daanan dito?
Oo.
Dito ang daan.
Yes, meron. Asa kasama mo, te?
Oo nga, ewan ko saan na. Asan bahay niyo?
Ito ata yung sa ate.
Ano tayo pupunta?
Ayan, ang sapa.
Sino yung ano mo, kasama mo?
Si Lola. <laughs> Si tita ko. Tiya! Ano ba? Ya! Umuwi na ba?
Hindi po. Sinundan ka dito ah.
Oo nga. Saan napunta si Tiya? Nasaan ka na yan? Nalibang kaya? Bisaya ka ba?
Hindi.
Ay.
May pagka po.
Ah, <laughs> naiintindihan mo. Bisaya kami. Nagre-reels ka? Nagre-reels ka?
Opo. Bakit po?
Follow mo ako.
Ah, sige po.
Nagre-reels din ako eh. Anong pangalan mo?
Ano, Julia Reyes po.
Julia Reyes. Julia. Ako, MarygraceASantos.
Ah, sige po.
Pag nakita mo ako, follow mo ako.
Ah, sige po.
Para follow rin kita.
Mary Joy Santos?
Mary Grace.
Ah, Mary Grace.
Sa dulo, Timo.
Sige.
Kapatid mo sila?
Opo.
Meron pa ang pinakabundok dito.
Meron pa? Ayan, nakakita ko na ng chikahan. Oh, hi kayo. May ano, may magandang ano, dalang gingging.
Ay! Ay! Subscribe kayo, subscribe.
<laughs> Naliligo sila doon sa balon. Yan. Ayan si Tia. Ayan, may daanan pa pala dyan ya. Doon niya, meron pa daw daanan doon. Maganda daw sa taas.
Meron dito, oh.
Pero walang tubig dyan.
Wala. May mga hagdanan.
Oh. Nakahanap ako ng na-interview. Ayan. Magmula kami sa balon. Andito kami sa... Oh, may daanan nga. Ibig sabihin, may nakatira dito.
Mayroon.
Oh, diba? Ayan yung baboy yan, diba? Oh. Hindi na siguro ako pupunta doon. Baka may, ano, kobra.
May malaking ahas.
Oo nga. Baka makobra ako, mga amiga. Sayang naman ang beauty ko.
Ay.
Hindi mo ba napansin niya? May ubi?
Oo nga.
Ayan oh, ubi oh.
Magtanim nga tayo ng ubi.
Oh, ayan oh. Nakita niyo yung dahon ng ubi. Ubi ba? Paka, ano naman.
Magtanim.
Oh. Ayan. Gusto ko nang bumitaw. <laughs> Ayan, may daanan talaga dito oh. Hindi ko alam kung saan ako hahantong eh. Pag talagang inano ko to.
Maraming kahoy, oh.
Oh. Ayun, nandito na ako sa kagubatan niya. Pwede na tayo mag-reels ya. Wala nakakarinig. <laughs> Oh, di ba? Oh.
Hello, mga higala.
Oh. Ayan, may isa pa sapa dito. Pero galing ito sa babuyan. Ayan. Ah, may paakyat pala ya. Ayan, oh. Oh, may paakyat mga amigo, mga amiga, oh. Oh. Ayan. Ay, ito yung bahay ya. Doon ya. Doon ang labas.
Hmm?
Doon ang labas. Doon sa may matandang namatay. Yung payat.
Ah.
Oo, tas may ano pa doon, oh. May bahay.
Yan. Ang dami.
Ayun, ang aming ano, oh. Oh.
Sarap ng hangin.
Oo. Yan. Ang ganda mag ano rito, kuha ng pang reels. Wala nakakakita.
Lamig talaga ng hangin. Nagiingon din nga. Sa huyo ko'y gianod-anod.
Ang sarap mag-selfie ya. Selfie ako.